Ayan. Um, part two. <laughs> Kasi natapos na yung time. So, ayan, uminom ako ng Bioflu. Tapos, uh, Rexidol. Tama ba yun? Yung, kasi hindi ko alam kung anong nangyari. Baka over fatigue lang yung katawan ko. Kasi nagkaroon nga ako ng menstruation. Tapos, naglaba ako lahat. Naglinis ng bahay. Um, gusto ko kasi matapos na yung gawaing bahay habang tulog pa yung, yung kasama ko sa bahay, yung baby ko, yung husband ko, sila. Kasi gusto kong ano, matapos na yung lahat ng mga daily routine ko dito sa bahay para pagising nila, parang bonding-bonding na lang kami. Tapos yun nga, parang siguro hindi ko na kinaya. Basa yung ano ko, likod ko sa pawis, tapos pasok sa aircon. Kaya parang ano, biglang bumigay kahapon talaga. Tapos sabi ko, my gosh, ayoko namang magkasakit kasi may pasok na yung baby ko. Kailangan, di ba, hatid sundo siya eh. So, ayoko naman yung, um, di ba, magwo-worry ako. Ayoko rin siyang mag-absent kasi ako naman yung magkasakit. Tapos, yun nga, buti na lang talaga. Medyo okay na ako, pero umiinom pa rin ako ng Rexidol na parang, kasi ang sama-sama talaga ng ano ko, ng pakiramdam ko kaga, kahapon. Tapos, ano, buti, ano talaga, uh, nawala yung lagnat ko. Tapos, mm, sobrang sakit ng ulo ko. Parang, paki-